Inabutan na naman ako mga idol ng gabi. Dahil nga mga idol ang aking deliver ay sa Los Baños at sa San Pablo, Laguna. At ito nga mga idol, pauwi na ako ng company. At napakaganda mga idol dahil nga alas siyete na ng gabi at wala ka traffic-traffic dito mga idol. Ayan mga idol, ipapakita ko sa inyo mga idol kung gaano kaga kaganda pag gabi na nabiyahe mga idol. Pauwi na ng company. Inabutan naman kami mga idol ng gabi. Galing ako ng San Pablo, Laguna. At ito nga mga idol, binabagtas ko na ang kahabaan. Papunta na ako ng Batangas. Mga idol, ano? Ang ganda sa gabi. Pag nabiyahe, malamig at walang traffic mga idol dahil nga ay alas siyete na ng gabi. You know? Tahimik. Pero kapag mga alas kwatro dito, traffic dito, banda mga idol. Dito na ito mga idol sa may ano mga idol, sa may Santo Tomas, Batangas na to. Nabagtas ko na mga idol ang haba na to dahil pauwi na nga ako ng Makiling kung saan doon ako nagpaparking mga idol ng sasakyan. Ayan o. Oh. Patawirin natin. Okay, tawid. Ayan. Mga idol, ano. Laki na rin ang in-improve dito. Ang gandang tingnan mga idol na oh. Kapag sa gabi nagbibidyo eh, oh. Yung reflect ng ilaw, parang mga star. Ganda eh, oh. Ayan oh. Malapit na ako mga idol dito sa may parte kay Ipit. Ano, Padre Pio. Ang ganda panoorin sa video eh, oh. Parang mga star. Ah. Ayan, maraming salamat nga pala sa lahat na nag-support sa aking YouTube channel, sa lahat-lahat. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. Dahil lagi kayong nandyan. Kahit bihira na ako nakakapag YouTube. Salamat sa inyo maraming mga idol dahil nga busy tayo. Ang ganda talaga eh, oh. Ang ganda mga idol oh.
Ganito, pag walang traffic, masarap sa pakiramdam bilang isang driver. Kapag ang traffic ay grabe, nakaw, masakit sa paa. Pag uwi sa bahay, doon mo na mararamdaman talaga mga idol yung sobrang pagod. Sa ganito na tumatakbo pa bilang isang driver, hindi ko paramdam ang pagod niya. Pero pag once na nandun ako sa bahay at nagpapahinga na ako, ayaw, talagang pagod na pagod. Ayan mga idol, oh. Papasok na yan dyan, Padre Pio na yan. Ayan eh, oh. Ayan mga idol, ano, Padre Pio yan dyan eh, oh. Dyan ang daan. Punta ron, oh. Ayan, ayan, medyo traffic na dyan sa kabila. Ayan. Laki na rin ang in-improve dito dahil nga eh, may S M na rin dito mga idol sa parte na to ng Santo Tomas, Batangas. Halos magkakadikit-dikit ng S M dito. Ayan, oh, traffic na.
Yeah.